There's no short-term solution, but there is a long-term solution. And that is through a good governance movement na kailangan na ho, buksan na natin ang mata ng Pilipino. Otherwise, mamumulubi na ho tayo at gigising na lang tayo isang araw, napakataas na ng lahat ng presyo ng bilihin. Wala nang pera ang gobyerno natin na maibigay sa mga tamang serbisyo ng health, social services, education. Ayaw ho natin mangyari yan. Kaya dapat habang maaga pa, bago pa lumaki na lumaki yung utang natin at hindi natin magaya yung nangyayari sa Venezuela, na bigla na lang nagising ang mga tao, ganito na kalaki yung presyo ng gasolina, ganito na yung presyo ng bilihin, wala nang value yung kanilang pera. Ang problema, dahil wala nang value pa yung pera, kukunti pang supply dahil wala na rin pambili ng import, mag-import ng mga kailangan, lalo-lalo na ang Pilipinas na grabe yung ating dependence sa importation, imported product.